Next question po ay, ito po ay galing sa ating suki na na-discover niya yung ating programa nung siya ay nasa ospital, nung na-confine yung kanyang asawa.
Oh, okay. Oho.
At alam ko ngayon ay medyo nagpapagaling na.
Opo.
Ating pinag-pray si Sister Rosario Jimenez.
Mhm.
Ang kanyang sabi sa kanyang tanong ay ganito: God PM po, magtatanong po sana ako sa inyo. Lagi po kasi ako nanonood sa kapitulo bersikulo. At ang tanong ko po sa inyo, kung talagang nangilin ng Sabat ang Panginoon at ang kanyang mga propeta. Kasi po, may nagpupunta sa amin na nagba-Bible study na hindi daw nangilin ng Sabat ang Panginoon at ang kanyang mga propeta.
Ba?
Ay kilala natin kung sino yung mga masipag magpunta.
Ah, oo nga.
At paniniwala naman talaga na nila na ang Panginoon hindi nangilin ng Sabat.
Oo.
By the way, paniniwala nila yon.
Mm.
Pero hindi po yun ang nasa Biblia. Sinasabi niyo po na nagba-Bible study sila sa inyo, pagkatapos sasabihin ang Panginoon ay hindi nangilin ng Sabat, ay hindi po tamang pagbabible study yan. Kasi po, ang Panginoon, kung pasasagutin natin, Brother Jerry, eh, hindi po pwedeng hindi siya mangilin ng Sabat bilang Hudyo.
Mhm. Oo. Oo.
At karamihan, ito nga nakakatawa eh. Karamihan sa mga nagsasabi na ang Panginoon na hindi nangilin ng Sabat, naniniwala na si Kristo ay Hudyo.
Mm.
At marami pa nga dyan, hindi naniniwala si Kristo Diyos eh.
Tingnan niyo, sinasabi ng iba.
Pag naipit lang, eh, saka, oh Diyos, pero maliit.
<laughs> Oo. Sinasabi nila, sa mga Hudyo lang ibinigay ang Sabat.
Oh, si Kristo Hudyo.
Tapos sabihin mo, si Kristo di nangilin na Sabat.
Eh, so si Kristo naniniwala sila Hudyo.
Oh, eh, Pilipino ba si Kristo para sabihin? Nandun na naman yung consistency ng statement eh.
Inconsistency na naman, Brother Jerry.
Oo eh, oo eh.
Kasi kung ang Sabat ay paniniwala natin para sa Hudyo, ay si Kristo ay nabuhay sa halinlahi ng mga Hudyo.
Mm.
Tapos sasabihin hindi nangilin ng Sabat, ay sa lahat ng Hudyo, si Kristo nang walang kwenta.
Yun na nga eh.
Lalabas na ganun eh.
Oo.
Palihim na pag-alipusta at paglapastangan sa ating Panginoong Jesucristo yun, Brother Jerry.
Iyon po. Ngayon, sasabihin natin, o di pinag-uusapan natin lahi ng mga Hudyo.
Oh.
Sa statement pa lang na ang mga Hudyo ang pinagkalooban ng Sabat, si Kristo ay Hudyo, therefore, talagang si Kristo ay obligadong mangilin ng Sabat bilang Hudyo.
Mm. Aha. Ah. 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 Tama.
Ngayon, tatagos tayo bago pa magka-Hudyo.
Yon. Oo nga.
Oo, kasi baka sabihin nila, ang basihan lang pala nila ng pangingilin ng Sabat ay sa pagiging Hudyo ni Kristo.
Okay. Oo.
Ay, bago pa po siya naging lahi ng mga Hudyo o napasama sa lahi ng mga Hudyo, bago pa man din po nagkaroon ng mga Hudyo, eh meron na pong nangilin na anak ng Diyos at kinikilalang Diyos ng maraming mga Kristiyano.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Kaya alam ko, babasahin mo yun.
Eh.
<laughs> Yung nasa Genesis, hindi ba? Na sinasabi roon, ganito, sa Kapitulo 2, doon sa mga naniniwala na si Kristo ay Diyos, abay, tinatanggap din ito.
Yon, siyempre. Oo. At saka naniniwala din sila na ang Ama at si Kristo ay isa. Lalo na yung mga Oneness, ano?
Oo nga eh. Mm-mm.
Oh, eh sabi daw sa Genesis, Brother Jerry, na pareho naman na natin naisip.
Yan. <laughs> Yun nga.
Eh nakalagay dito ay sa Kapitulo 2, naunahan naman kita ngayon.
Sige. Mm. Sige naman.
Oh, chapter 2, verse 1 hanggang 3. At nayari ang langit at ang lupa at ang lahat ng natatanaw sa mga iyon.
Mm.
At ng ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa. At nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa. 3. At binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin, sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang nilikha at ginawa. Yung Ama rito, hindi maitatakwil.
Yun. Mm.
Nangilin.
Oo.
Oh, baka sabihin nila, yung Ama yan, si Kristo hindi.
Aba, eh naniniwala yung marami dyan na nagsasalita ng ganito na si Kristo ay Diyos eh.
Oh. Nga.
O edi kapag sinabi mo na si Kristo ay Diyos at tinanggi mo yung pangingilin dito ng Diyos ng araw ng Sabat, magkakaroon ka na naman ng inconsistency sa katwiran.
Tama.
Kasi po, kung tanggap mo na si Kristo ay Diyos sa panahon ng Lumang Tipan pa bilang Creator, tanggapin mo na yung Diyos dito kasama ang ating Panginoon Kristo sa pangingilin ng Sabat.
Oo nga.
Kaya po mga kaibigan, kahit na po walang Hudyo pa na lahi na kinabibilangan ng ating Panginoon Kristo, panahon pa lamang ng creation, ipinakita na ang pangingilin ng araw ng Sabat ng Diyos na walang iba din kasama sa persona ng Kadyosan ang ating Panginoong Kristo.
Ay sinabi ng Panginoon, ang ginagawa ng Ama, ginagawa niya rin sa ganon din paraan eh.
Yun.
Oh, pero babasahin ko muna bago yung Brother Jerry, doon sa Mateo 5.
Mm-hmm. Yan.
Mateo 5, kung ang Panginoon ang tatanungin natin, oh, Panginoon Jesus, ikaw ba'y nangilin o hindi ng araw ng Sabat? Eh sabi ganito, 5:17, huwag ninyong isipin ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Sabi niyo kanina, yung mga propeta daw at si Kristo, hindi nangilin.
Mm. Hindi nangilin. Aha.
Pero ang Panginoon pala ay naparito hindi para sirain, kundi para ganapin.
Kundi, ganapin. Yun.
O hala, pili kayo. Anong paniniwalaan niyo? Yung nagbabahay-bahay sa inyo o yung Panginoong Jesucristo?
Ayun. Pero alam ko naman na yun eh, sinabi lang sa kanya.
Ay,
Hindi naman niya paniniwala din yun.
ayun nga eh. Kaya nagpapasalamat tayo na itanong niya sa atin.
Opo.
Eh para mag-ingat siya dahil sa hindi sa lahat ng nagdadala ng Biblia ay tama sasabihin eh.
Mm.
Meron naman talagang tama sa sinasabi. Pero ang problema, kulang at minsan lihis.
Yan. Yan.
Yon.
Mm. Eh ngayon, babanggit natin kasi dinamay pati yung mga propeta din.
So, ayun na nga eh.
<laughs> Tingnan nga natin kung yung mga propeta eh hindi nga nangilin ng Sabat.
Ah.
Eh, tingnan natin.
Oo nga. Oo.
Umpisahan natin sa Old Testament.
Sige.
Tingnan natin. Dito sa aklat ng Isaias, si Isaias ang nagsabi.
Yon.
Sa kapitulo, <laughs> oh, si Ezekiel naman yun sa iyo.
Tapos, akin si Ezekiel. Sige.
Oh, babasahin ko po ang kapitulo 56 ng aklat ng Isaias.
Oo. Ganda yan.
Pasimulan po natin sa bersikulo 2 at saka sa bersikulo 6.
Maganda yan. Sige.
Ganito po ang ating mababasa sa bersikulo 2. Mapalad ang taong gumagawa nito At ang anak ng tao na nanghahawak dito, na nangingilin ng sabbath upang huwag lapastanganin at nag-iingat ng kanyang kamay sa paggawa ng anumang kasamaan.
Yun.
Talat, versikulo 6. Gayon din ang mga taga-ibang lupa na nakikilakip sa Panginoon upang magsipangasiwa sa Kanya at magsiibig sa pangalan ng Panginoon, upang magsipangasiwa sa Kanya at magsiibig sa pangalan ng Panginoon, upang maging Kanyang mga lingkod, bawat nangingilin ng sabbath upang huwag lapastanganin at nag-iingat ng aking tipan.
Yo. Yan.
Napakalinaw, ito'y sulat ng isang propeta.
Mapalad daw. Mapalad daw yung
Mapalad daw mga nangingilin ng sabbath.
ay tanong, sino sa atin nangingilin? Ay pagka sinabi natin yung hindi nangingilin ang mapalad, eh siguro malapad, pero hindi mapalad.
Mm-hmm. At saka hindi naman po pwede <laughs> sabihin dito na itong si Propeta Isaias, eh sinabi niyang mapalad tapos siya hindi mangingilin. Abay, hindi naman siguro po pwede yun, ano?
Anong klaseng propeta naman yan?
Oo.
O ngayon, ito Brother Jerry, ang aklat ng propeta Ezekiel.
<laughs> Mm. Ezekiel naman.
Ezekiel, propeta rin ito.
Oo.
Ay, ito ang sabi ni Propeta Ezekiel, 20, talatang 12, tapos 20.
Yan.
Ang sabi ay ganito, bukod dito, ibinigay ko rin naman sa kanila ang aking mga sabbath upang maging tanda sa akin at sa kanila, upang kanilang makilala na ako ang Panginoon na nagpapaging banal sa kanila. Tapos sa 20, at inyong ipangilin ang aking mga sabbath at mga magiging tanda sa akin at sa inyo, upang inyong maalaman na ako ang Panginoon ninyong Diyos.
Mm-mm. Yan.
Ang ganda ng sa 12, Brother Jerry, no?
Mm-hmm.
Para daw maging tanda sa akin at sa kanila, upang kanilang makilala na ako ang Panginoon na nagpapaging banal sa kanila.
Ayun.
Alam nyo, napakahalaga ng instrumento ng sabbath.
Mm-mm.
Pinapaging banal ng Diyos ang tao na nagkasala.
Mm-hmm.
Merong araw na banal.
Opo.
Ito rin ibibigay niya doon sa pinagpapaging banal niya mga tao.
Mm.
Tapos, ito ika ang tanda.
Tanda.
Inyong ipangilin ang aking mga sabbath doon sa 20 at mga magiging tanda sa akin at sa inyo.
Yan.
Two-way to, Brother Jerry.
Mm-hmm.
Kasi parang ganito mangyayari yan eh. Kaya binanggit na upang maging tanda sa akin at sa inyo at makilala niyo ako inyong Diyos.
Mm.
Kasi marami sa atin ang madaling sagutin pag tinanong, kilala niyo bang Diyos?
Mm-mm. Sasabihin, oo.
Sabihin, oo. Ang tanong siguro, mga kaibigan, kilala ba tayo ng Diyos?
Yan.
Halimbawa, katulad ni Noynoy.
Oo.
Oh, pag tinanong kita, kilala ba si Noynoy?
Sasabihin mo, opo.
Eh, kilala ka ba ni Noynoy?
Ayan ang hindi.
Yun ang tiyak sigurado. Maanino natin, hindi kilala nun.
<laughs> Hindi nga tayo nakita.
Pero, kikilalanin ka ni Noynoy kung meron kayong tipanan, tapos nasa iyo, yung inyong kasunduan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, ganun yung Panginoon eh.
Oh.
Kung ang tanda na ibinigay niya nasa atin, kikilalanin tayo ng Panginoon. Kung wala yung tanda, maring sabihin natin kilala natin siya, pero hindi niya tayo kilala.
Ayun ang...
Kaya tama yung sabi doon sa unang Juan eh. Ang nagsasabing nakikilala ko ang Diyos at hindi tumutupad sa kanyang mga utos ay ano?
At hindi sinungaling.
Sinungaling daw eh. Hindi tayo masabi nun.
Oh, Biblia. Ngayon, siguro, idugtong pa natin.
Yeah. Sige.
Baka sabihin, ay, sa panahon, dadagdagan pa natin ng bonus yung ating kaibigan.
Oo.
Sa panahon ng mga alagad naman, at saka sa panahon ng Kristiyano sa Bagong Tipan, meron din bang nangili ng sabbath?
Sige. Yun. Mm-hmm.
So napatunayan natin na yung Diyos nangili ng sabbath, ang mga propeta nangili ng sabbath, at itinuro pang mangili ng sabbath.
Yun. Mm. Tama.
Eh, pati po sa panahon ng mga alagad, pati ng mga Kristiyano sa panahon ng Bagong Tipan, pagdating po ng araw ng sabbath, sila talaga ay nagkakatipon at pinahahalagahan ang pangingili ng sabbath.
Mm-hmm.
Ganito po ang ating mababasa sa Aklat ng Gawa, Kapitulo 13, ang bersikulo po, pasimulan natin sa bersikulo 14.
Yun.
At pagkatapos po ay babasahin din natin ang bersikulo 42 at bersikulo 44. Tatlong bersikulo po ang babasahin ko sa inyo mula po sa Gawa, Kapitulo 13.
Yun.
Papasimulan ko po ang basa sa bersikulo 14.
Maganda yan.
Datapwat sila, ito po ay ang mga apostol, sina Pablo. Pagkatahak sa Perga ay nagsidating sa Antioquia ng Pisidia at sila'y nagsipasok sa sinagoga ng araw ng sabbath at nagsiupo. Talatang 42, at pag-alis nila, mga alagad ulit, ay kanilang ipinamamanhik na salitain sa kanila ang mga salitang ito sa sabbath na susunod.
Mm. Mm-hmm. Yun.
44, at nang sumunod na sabbath ay nagkakatipon halos ang buong bayan upang pakinggan ang salita ng Diyos.
Oh. Mm. Brother Jerry, medyo lilinawin natin dyan.
Mm-hmm. Yan. Sige po.
Kasi, hindi ba paniniwala ng karamihan sa atin ngayon na sa Biblia, sa Bagong Tipan, linggo na? Di ba ganyan yung paniniwala ninyo, mga kaibigan?
Mm-hmm.
Ngayon, ang sabi doon sa binasa mo, Brother Jerry, yung 13:42 at 44, nung nangaral ang mga alagad sa sinagoga, ang request ng mga tao, salitain niyo uli sa amin ang salitang ito sa sabbath na susunod.
Opo. 2 at 44. Mm-hmm. Mm-hmm. Yun.
Eh kung meron ng linggo, eh ano ba ang kasunod na araw ng sabbath?
Oh. Abay linggo.
Eh dapat sana eh, mga Ginoo, bukas,
Meron kaming fellowship.
meron kaming overnight prayer, meron kaming prayer marathon,
Mm. Meron kaming thanksgiving.
meron kaming abuluyan,
Meron kaming pasasalamat.
meron kaming handugan. Oh, eh hindi eh.
Pero hindi ganun eh.
Ang sabi eh, salitain niyo uli ito sa susunod na sabbath.
Mm-hmm.
Ngayon, ganito naman yung case niya, Brother Jerry.
Ah.
Kunyari, ang sabi kasi ng iba, Eh kasi yun ang alam nila ng mga tao doon na Sabado pa rin. Kaya daw inaaralan eh.
Oo.
Kung sakali, tama po ang ganong kaisipan. Di, bukas, sumunod kayo sa amin. Meron kaming fellowship ng araw ng linggo.
Oo. At saka sinasabihin sana, ito na yung pagkakataon ng Apostol Pablo at ng mga alagad na sasabihin nila, uy, mga kapatid, mali na yan, ha?
Sana ganon ang sabi ng alagad eh. Oo. Na, mali ang Sabat. Oo, lipas na yan.
Mali na yan, lipas na yan, kasi binago na yan ni Kristo at saka namin.
Oo. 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 Oo, pinako na sa krus yan.
Pero hindi eh.
Hindi.
Kasi yung sumunod sa versikulo 44, bumalik si Apostol Pablo.
Bumalik ba?
Bumalik.
Oo nga.
O, sabi rito, oh, at nang sumunod na Sabat, ay nagkatipon halos ang buong bayan upang pakinggan ang salita ng Diyos.
Sige nga.
Kung babasahin mo yung sunod-sunod ng mga talata, nandun, nagsalita ang mga apostol.
Abay kung ito, maliwanag ito mga kapatid. Pag ito'y binaliwala natin, nagbubulag-bulagan tayo, eh sabi nga nung nagtanong sa atin, yun ang bulag. Eh dito mga kapatid, wag sana po tayong mabulagan ng ating mga sariling kaisipan, interpretasyon, ng ating paghanga sa mga namiminuno sa atin. Maluko na tayo sa ibang bagay. Huwag lang ho sa relihiyon, sapagkat ito'y nakataya ang ating kaligtasan. Impyerno, Brother Jerry, ang naghihintay sa atin pagka tayo naligaw.
Totoo po yun, mga kaibigan.
Merong nagpapasalamat sa iyo, Brother Jerry, yung kanina eh.
Oo, nagpapasalamat po yung kapatid natin na dyan sa may General Trias, Cavite.
Oo, yan.
Nagpapakilala po siya ni si Mami Heidi. Siya po ay nagnanais na dumalo sa ating mga pagsamba dyan sa General Trias, Cavite.
Oo.
Kaya doon sa mga kapatid na nariyan sa General Trias, binigay po namin ang address ng ating kapilya dyan. Siya po ay inyong entertainin at alam po niya na ang lugar ay binigay po namin sa kanya ay malaking pagpapala ito sa kanya na makaabot dyan sa ating mga iglesia.
Tama.
Kamukha po ni Mami Heidi at ang inyong lingkod. Kami po ay nagsuri. At ang akala ko dati, ang Sabbath ay schedule of worship. Mga kapatid, ang Sabbath hindi ilalagay ng Diyos sa kautosang 10 kung yan ay schedule of worship lang.
Tama.
Ang Sabbath binigay ng Diyos sapagkat ito'y tanda niya sa kanyang bayan at ito'y pagkakilala niya bilang Diyos na lumalang ng langit at lupa. Nakasalalay sa Sabbath kung sino ang Diyos mo at kung sino ka sa harapan ng kanyang sa harapan niya bilang kanyang bayan. Kaya sana po ay masumpungan natin ang katotohanan ito, mga kaibigan.
Babasahin ko po sa inyo ang Isaiah 66:22 hanggang 23 bago tayo manalangin. Sapagkat kung paano ang mga bagong langit at ang bagong lupa na aking lilikhain ay mananatili sa harap ko, sabi ng Panginoon, gayon mananatili ang inyong lahi at inyong pangalan. At mangyayari na mula sa bagong buwan hanggang sa panibago at mula sa isang Sabat hanggang sa panibago, paroroon ang lahat ng tao upang sumamba sa harap ko, sabi ng Panginoon.
Nakakatsak ho tayo na ang Sabbath ay nananatili, hindi ho lumilipas. Mula nang likhain yung hardin ng Eden at binasbasan sa ikapitong araw, yung tinatawag na ikapitong araw na tinawag nating Sabbath, pag ipinauli ng Panginoon yung tahanan na inihanda niya sa tao, mananatili at naroon pa rin ang Sabbath. Kaya sa ating kapanahunan, habang may panahon pa, kuhanin po natin ang tanda ng Diyos upang tayo'y kilalanin niya sa kanyang pagdating. Doon sa langit na bayan, mananatili ang kahalagahan ng araw ng Sabbath. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga nagtanong sa atin. Kayo po ay isasama namin sa aming panalangin.